Ay, boss, di kami yan, boss. Hindi, boss, hindi. Hindi ako, boss. Nakatambay lang. Hindi nakatambay lang ako, boss.
Sa akin doon.
Ay,
Kausap ako.
Ang angas mo ah.
hindi ko po kilala yun, sir.
Ito.
Hindi ko po alam.
Pre. Ayun o.
Hindi ko po alam, sir.
Ikaw, boss.
Ah, boss, di ko boss alam, boss.
Ikaw ba nag-ano ng ano?
Hindi ko, boss. May iniisip kasi ako kanina, boss. Di ko nga alam.
Kausap ako.
Yung utang ko kanina, di ko alam kung sino ang ano.
Doon yun, baka may dumaan lang di dyan sa harap.
Ay, boss.
Loko-loko kayo ah!
Kanina pa kami nakaupo dito.
Tapos yung kalawitin yung mga ulo nyo!
Nakaupo kami dito.
Kaya, boss,
Parang hindi kayo nakakakilala ah!
Kaya, boss, may iniisip na ako. Naisip ko utang.
Parang hindi kayo taga rito! Taga saan kayo?
Patambay lang kami, sir.
Tambay kayo, taga saan nga kayo?
Taga dito lang kami.
May loko-loko kayo ah! Hindi niyo ba alam na yan lang yung bahay ko?
Doon lang kami sa may kanto ko, napatambay lang kami dito.
Parang pumunta doon, parang may tao doon, boss.
Ganitong nanahimik na ako!
Pag gumano.
Ay, hindi ko kayo tansya eh. Hmm?
Ang angas mo ah.
<laughs> No, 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 no.
Ay, Pre, yung ano, pre, yung ano. Parang hindi gumagalaw.
Yung ina nyo ah!
Ano, boss?
Uy! Hindi, dumaan lang kami dito.
Ikaw!
Hindi ako, boss. Ay, boss, di kami yan, boss. Hindi, boss, hindi. Hindi ako, boss. Nakatambay lang ako. Hindi nakatambay lang ako, boss. Tanong mo, boss, ang kasama ko, di ko alam.
Ayusin nyo ah!
May dumaan dito, ayun o.
Ayusin nyo yung trip nyo dito ah!
Ayun o, tumakbo, ayun o. Dulo.
Nakatambay lang, boss.
Ikaw, ayusin mo yung ano mo ah!
Boss, hindi ako yun, boss. Di ako yun.
Ah, doon nga, ayun o, tumakbo, ayun o.
Hindi yata, boss, doon.
Tumakbo, punta doon.